Good morning po mga kamix natin dyan lahat. Good morning po sa ating lahat dyan mga kamix. Andito po tayo ngayon sa bayan ng Calauan, Laguna. Ah, ito po, ipapakita ko po ang kagandahan ng lugar dito sa Calauan, Laguna. Ayan. Dito po tayo sa Site one. Subdivision po ito. Housing. Yan. Tara. Itutur ko kayo mga kamix hanggang doon sa bahay. Ah, ah, okay. Kaya lang medyo mainit na po mga kamix. Ayan. Ayan po yung lugar natin dito. Ayan o mga kamix. Ayan. Okay, may hams. Okay lang yon. Ayan mga kamix. Oh. School. Yung school ng Dayap Oscar. Oscar ang tawag dito nila. Ayun. Wala kasi tayong handle. Hawak lang tayo sa kamay. Ayan. Ang preno ko, ah, pagka napipreno ako, hindi gaano bumabalik yung kabila. Kaya medyo pagka pinipidal ko na masikip. Parang mabigat. Ayos yung ano. A-adjust ko to pagka may time tayo mga kamix. Ayan mga kamix. Oh. Yung mga tanawin dito sa Laguna, Calauan. Mga garden-garden nila dito, hindi pa nila pinatayo ng bahay. Ayan. Pero may nauna nang nagtatayo. Ayan, mga lalaking bahay din naman. Ayan. Yan pa. Doon, meron pa doon. Ito, may meron na pong mga may-ari yan. Di, di lang muna nila tinatayuan ng bahay. At malaki din to eh. Tsaka ito. Oops. Ayun mga kamix, oh. Mainit na ang ating panahon. Ganoon naman po dito ngayon, mainit tapos na ulan. Ayan po, dito po marami nagja-jogging sa umaga. Ito talaga yung nagja-jogging, marami dito. Kasi dito wala ganong bahay, so wala, wala ding aso. Kaya okay yung takbo-takbo mo dito. Walang tatahol na aso, walang hahabol na aso. Ayan. So papunta tayo ng palengke mga kamix. Ah.
Dito na po tayo sa street ng ano na palengke. Ay, preno ko. Dito na tayo sa palengke, sa palengke mga kamix, street ng palengke pa. Hanap tayo dito ng mga pwedeng ano natin ngayon, iulam sa umaga. Mauulam natin ngayon sa umaga mga kamix. Hanap tayo doon sa may gulay. Baka meron tayong mapili doon na uh, pwedeng ating maluluto ngayon. Ano kaya? Ah, meron sa garden yan. May gulay din naman ako sa garden. Kaya lang gusto ko yung iba. Marami pa rin mga wala sa garden na gulay na tanim. Tatanim nga ako doon sa garden para halos kumpletuhin ko na yung gulay ko doon. Ayan mga kamix. Sarap din magbike sa umaga. Medyo lumalabas din ang ating katas, ang ating pawis. Sabi nga ni Doc Atoy, maganda magpapawis sa umaga, ibilad ang uh, sarili sa araw sa umaga. Kasi ang uma ang init sa umaga ay medyo sariwa pa at maganda ang benepisyo sa katawan. So yun mga kamix ang ginagawa natin ngayon. Habang nagbibilad sa araw sa umaga ay nagbabike-bike tayo. Tapos nagmamasid na rin tayo kung ano natin pwedeng bilhin na ulam ngayon. Ayan. Magkano kaya itong tahong? Magkano yung tahong? Ha?
Ano po?
Magkano yung tahong?
one twenty lang po.
Uh, one twenty. one twenty mga kamix yung tahong. Mahal na rin ang tahong nito. Bibili sana ako ng tahong, kaya lang parang ano na. Karang araw pa yata yun. Nakanganga na eh.
Baka mo maiamoy na yung iba nun. Oh, dito na tayo sa highway papunta sa uh, gate namin. Yan. So, balik tayo. Kaya po mga kamix, ay sana pagmasdan ninyo ang kagandahan ng aming lugar dito. Ayan. Pinapakita ko lang mga kamix sa ating mga viewers ang kagandahan ng ating lugar dito sa bayan ng Calauan, Laguna. Ayan, tayo po ay nagsisimula pa lang mag-vlog mga kamix. Sana po ay suportahan natin yung ating pagbablog. Ayan, teka, may malaki sasakyan. Baka tayo ma... Ayan, mga kamix, tumabi tayo ng konti at malaki yun. Ayan mga kamix. Sana po ay hinihingi ko po ang suporta natin mga kamix sa ating uh, pagbablog. Sana ay manood po kayo. At siyempre, subscribe na din po mga kamix. Ayan. Dito tayo sa Alfamart na malapit. Ayan, ito ang lugar dito. Ito yung office ng opisina ng ano dito, housing. So sa kabilang gate ulit tayo dadaan. Ayan, ito yung Alfamart. Katabi ng Dali. Ang nauna dito yung Dali. Tapos dito tumabi lamang yung Alphart, Alpha, ano, Alfamart. So, ayan, ito yung unang nagtitinda ng pares dito. Hanggang doon, bali ano yan sila, one, two, three, four, apat. Sa, bu sa bungad ng gate namin, meron yung isa doon sa may tapat ng, ay doon katapat sa barangay, sa may Alfamart, may tapat doon, meron din. At saka doon sa may tapat ng barangay at sa may palengke. So apat yan sila dyan. Ito yung ah kapilya ng Don Bosco, simbahan. Yan. Tapos ito yung ah tawag nito, TESDA. TESDA yan, TESDA. So nandito na tayo sa ating pangalawang gate. Yung sinasarado na bawal pang sasakyan dito. Ang tao lang muna binubuksan. Yan.
Ah, pagod talaga. Yan mga kamix, nandito na tayo sa loob ng housing. Ayan, ito yung school ng buo, ah, sa loob ng housing. Ayan. Ito yung K twelve, K to twelve. Doon sa kabila, yung elementary. Ito high school saka K to twelve yan. Meron din yung ano, K to twelve sa looban na ng housing. May sabayan naman yung college. So, dadaan tayo ng talipapa. Talipapa muna tayo. Talipapa. Ay, sarado. Sarado sila. Wala. Walang makuha ang ulam. So, yan mga kamix, wala tayong makuha ng uh, mabibili. Ay, nako. Ano yung ano lang kasi dito? Tilapia, galunggong. Araw-araw. So, uwi na lang tayo ng bahay. Mag-itlog na lang tayo. Ah. Yan mga kamix, nandito na tayo sa aming street malapit. Isang liko na lang ang street na namin. Okay, dito. Liko tayo. Yan. Yun. Ayan po yung kapitbahay namin. Oh. Malaking bahay. Yung sa amin maliit pa. Okay, nandito na pala yung mga marites. Oh.
Oh, kompleto na ba yung Marites?
Wala.
Kompleto na. So makikimarites tayo mga kamix. Oh. Oh, hello kayo, hello. Hi. Nandito tayo mga Marites. Oh, hello.
Kaway-kaway ang mga marites!
Oh. Andito na tayo sa ating
Destinasyon. Caregivers to
bahay.
Japan.
Okay, mga kamix, nandito na tayo. Wala tayong nakakuha ang ano, ulam ngayong umaga. So mag-iitlog na lang tayo. Ayan yung ating mga kumare dito sa kapitbahay natin. Yan. Yan. Ayan o.
Hindi ako kasali ah.
Sali ka siyempre. Uh, okay, bye-bye.
Hindi ako si Marites.
Hanggang dito na lang muna ang ating uh, pagbibideo. Bukas naman. Okay, maraming salamat po mga kamix. Uh, huwag po natin kalimutang manood at mag-subscribe po sa ating YouTube channel mga kamix. Okay, bye-bye.